Kim Chiu nagpaliwanag sa absence ni Xian Lim. Marami ang nagtataka kung bakit nga solong dumalo si Kim Chiu sa ABS-CBN Ball 2023 at hindi niya kasama ang longtime boyfriend na si Xian Lim. For the longest time nga naman kasi ay silang dalawa ang constant date sa nasabing ball. May mga nang-iintriga tuloy na baka raw hiwalay na ang dalawa. Pero may paliwanag na si Chinita Princess kung bakit hindi niya kasama ang boyfriend sa nasabing event. Ayon kay Kim sa Magandang Buhay guesting niya kahapon ay nasa ibang bansa raw si She at na-schedule na raw ito ng aktor noong wala pang sked ang ball. Nasa India siya, kasama niya ang friends niya, nagmotor. Tapos nung na-schedule niya yon, sabi niya kailan yung ball. E na timing sumakto, so parang, sesh go lang, kaya ko na ito, paliwanag ni Kimi. Pero kahit naman daw mag-isa lang siya ay nag-enjoy naman siya sa ball. Sobrang saya ng gabing yun at saka everything went perfectly, say pa ng lead star ng Linlang. So, malinaw, hindi po sila hiwalay. At dyan na po nagtatapos guys, maraming salamat sa panunood.